Hi guys! Good morning! <laughs> Welcome back ulit sa ating channel. Ayun o, Z six fifty. Ayan, magra-ride yan. Punta tayo ngayon guys sa Batangas. Meron tayong breakfast ride. Yan, kasama natin si Lara sa likod. So, try natin yung Liams Lomi ng Batangas. Uh, curious tayo kung ano yung lasa, lalo na yung ano ba to? Lechon, lechon lomi nila. Uh, masarap daw. So, it's Sunday. Happy weekends. Uh, tara, rides tayo. Let's go! Woo! <laughs> Ang sarap talaga mag-rides pag Sunday. Ayan, lalo marami kang kasabay. Sa ganitong oras ha, pero mamaya tanghali pangit na. <laughs> Mabubwisit ka na. <laughs> Mainit na, tapos traffic pa. Pero mga ganitong oras okay pa eh. Binabaybay natin itong daan pa Tagaytay. Naka riding jersey lang tayo para ramdam natin yung presko ng hangin. Ayan o, may ride sila oh. May rides. Magawa tumbas. Kuya, nasa kabilang lane. Oh, ah. So, dito tayo dumaan sa may Talisay Road. So, mas magandang daan kaysa doon sa isa na sungay. Mas grabe kasi mga kurbada doon. Tapos, overlooking pa dito. Maya, hinto tayo pag magandang spot. Marami beses na rin tayong dumadaan dito. Pero hindi kasi nakakasawang daanan, lalo na maganda yung view. Tapos naka-scooter tayo, talagang chill at maaga. Dangerous curve. Dangerous kung mabilis. Ayan, pasyal muna natin yung bata. <laughs> Ayan, enjoy the view, love. <sighs> Yun guys, so binabaybay natin ngayon yung Talisay Tanauan Road. On the way na kami sa Liams Lomi House. Medyo napatambay lang kami dun sa may ano, ah, uh, ba yun? Sa may view, Talisay Road sa taas, pababa. Uh, picture picture. Tapos ninamnam lang yung masarap na hangin. Eh medyo mag uh, speed up na tayo kasi gutom na yung angkas natin. Laging gutom na angkas. <laughs> Tapos try namin pumunta dun sa J Castle after nung uh, Lomi uh, breakfast natin. Uh, silipin natin yung labas kung gaano ba kaganda or maganda ba talaga sa mga nakikita nating post sa labas, kung gaano kalaki. Kaya di tayo papasok kasi hindi rin afford yung entrance fee. Hanggang labas lang tayo, no? Pang maharlika lang. <laughs> Pang mayaman lang. So, update na lang ulit. Let's go! Open na yun. This way. Log house. Ito rin pala yung log house. Ride your off-road. Papasok. Tignan mo yung Liams. Ayun. Ay, puro big bike. Oh. Here we are. Pwede mag-park din eh. Ay, ah. Yun. Ayan, so guys, dito na kami sa Liams Lomi House. Ayan, medyo uh, marami-rami ng kumakain. Mostly mga nag-breakfast ride na mga big bikes. Tabi, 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 tabi. Tara, pasok tayo. Liams. Oo. Sige na, order na tayo. Dami na kumakain. Ay, mga menu nila. Ayan. Ano? So affordable na yung mga low, ano nila, lomi nila.
Parang di na sizzling.
Thank you.
Thank you.
Complete order na po kayo.
Ah. Ano to? Lechon?
Yung Lomi yan, special.
Lechon Lomi?
Yan na yun, yan yun, yung may lechon.
Ito po yung serving ng Lomi Special. Tapos isang sisig. Ito po yung place. Malinis naman. May konting langaw, pero kaya carry naman. Yun, tapos na kami kumain. Try naman namin yung halo-halo dyan sa tapat, kung ano lasa.
Sakto lang, lasang lomi.
Try naman natin yung halo-halo kako kung ano lasa.
Ah. <laughs> Food review.
Tapos okay naman yung food dito sa Liams. Marami yung serving. Sarap naman yung sisig. At as of now, ayan, dumadami na yung tao. Ayan, haba na ng pila. Talagang dayuhin siya. Ayan. So kung malapit lang kayo dito sa Batangas, punta na kayo dito, try nyo yung Liams. Ah, may sasabihin ka.
Try Liams.
Try Liams, parang hindi nabusog. Mamaya halo-halo kami dyan sa tapat. Dessert naman. Tapos, uh, road trip konti. Try namin puntahan yung jcastle. Kung gaano kalayo. Uh, try naman namin yung halo-halo dito sa tapat.
Ay, meron.
Agata Cakes and Pastries. Wala nang malaking one ten.
Ate na lang. Lang, papatakin ako.
jcastle Tanauan Vineyard.
Pasok na kami ng J-Castle. Hindi ko na kung hanggang saan, gaano kalayo yung mababaybay namin. Or kung hanggang gaano kalayo yung pwedeng pasukin. <laughs> Tingnan na lang natin. Ah, malobak, lobak. Oy, bukid. Nakakalibang. Ganyan tapat ng bahay mo. Hmm, alert lang guys kasi ang daming naka park. Hindi sila mahigpit dito sa parking. Daming kotse, tricycle, yan. Ano, dahan-dahan lang sa pagmamaneho, lalo na mga kotse. Kasi medyo maliit ang daan. Kasi may mga biglang ganyang lubak. ten minutes. Uh, loob-looban talaga siya yun. Fiesta. Uy, ganda ng view. Oh, yun na makikita natin na sa taas. Dagat na may bundok. So, palusong talaga siya, palusong. Ingat lang sa pagdadrive. And alert kasi pwedeng may tumawid na aso. Mga bye-bye pa naman sa gilid. Ayan. Presko naman tumira sa lugar na to. Ito ba ang daan? Dito daw. Ayun, dagat na oh. Hmm. Yeah.
Where's the entrance? Doon yata sila nanggagaling eh. Yung mga nagbibenta. Dapat may mga ganyan-ganyan sa labas. So, ayan na, jcastle. Ayan si Kuya. jcastle. Sarap mag-picture dun, oh. So, dito na po tayo sa jcastle.
One five na lang.
one five?
One five doon.
<laughs> one five ang entrance fee. Hindi natin afford. Ano tao ba dyan? Sige, tanong mo.
Magkano entrance, kuya? One ano, kami? Meron kayong parang mga ano?
So, ang entrance fee is one four nine nine.
Ano yung seven nine nine? Ah, okay.
Ganda oh.
Thank you, wait.
jcastle. <laughs> So, ang entrance fee ay one four nine nine.
one four nine nine sa two castle. Pag isang castle lang daw, seven
one four nine nine, two castle. Then, seven seven nine nine para sa isang castle.
seven nine nine.
Pero maghapon naman na daw yun. Pero ma- <laughs> mahal pa din.
Maghapon kayo tatambay.
<laughs> Natatambay for seven nine nine. Ayun na guys, balik tayo ng Tagaytay. So dito ko na rin tatapusin yung ating gala for today. Sana ay nag-enjoy kayo. Na-tour namin kayo ng konti dito sa may J Castles. And then dun sa may Liams Lomi House. So kung gusto nyo bisitahin yung J K, itong jcastle, ayun, one four nine nine per head for two castle and seven nine nine para sa isang castle. Tapos maghapon, maghapon na daw yun. So yun po. Visit lang kayo kung may time kayo. And salamat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo ang aming video, paki-like na lang po ang ating video and makiki-share na rin po. And kung di ka pa nakasubscribe, ayun, makikisubscribe na rin po kung ano, gustuhan nyo yung ating mga content para sa iba pang upcoming content natin. So yun po, maraming salamat po ulit.
Opo. Click nyo naman yung bell button para sa notification, para pag meron tayong bagong upload, eh, na-inform kayo agad. Ayun po, salamat po pagsama. Ride safe on the road.